Yung. Dito ako ngayon sa ano, wholesale. Naghahanap ako ng paper plate. Mura kasi dito eh.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Saan ba yun? Paper plate. Nalampasan ko na yata. Pero dito muna tayo sa spoon. Spoon and fork. Ayan, spoon and fork. Chili. Ano ba to? Spoon. Wala. Pang soup yun eh. Bili na lang tayo ng paper plate. Punta na lang ako ng Dollarama. Grabe oh, tingnan nyo. nineteen ninety-nine. Isang ganito. Mahal na no? <laughs> Grabe. nineteen dollars. Bali twenty dollars, di ba? Ito twelve ninety-nine. Ah, malaki to. Doon lang tayo sa twelve ninety-nine. Sakto lang. Oh. Ito lang. Ayun. Bali lahat thirty twenty-six, na discount tayo ng three sixteen. Yun yung mga sasakyan ngayon kasi nagtutunaw oh. Grabe. <laughs> Ayan. Ito lang muna. Dinagdagan ko lang soft drinks tapos yung mga kulang. Nakapili, nakapamili naman kami. Pupunta na lang ako ng Dollarama para bumili ng kutsara at saka ano, tinidor. Wala dito. Mahal. Wala kasi dito. Pang soup yung ano, kutsara niya. Ayan. Pero mura din kasi dun sa Dollarama kaya dun tayo pupunta. Ayan. Dito na tayong Dollarama. Ayan o, one dollar twenty-five, di ba? Ilang piraso? forty. Ayan, dito na lang tayo. <laughs> Oh, bili tayong tatlo. Meron nga dito, oh, may kasama ng kutsilyo, di ba? Kutsilyo ba yun? Ayun, ah. Ayan, oh, di ba? Tinidor. Oh, ayan. Ayos na. Meron dito mga paper plate. Hmm. Pero mas maganda doon kasi marami kanina. Ayan. Baso, meron din dito. Bili na rin tayong baso. Dollarama. Ayan.
Diba? Magkano to? one dollar seventy-five. Mga disposable. Pwede tayong dalawa. Okay na. Let's go. Dito naman tayo sa ano, Asian store. Ayan. Namimiss ko talaga yung ano, Pilipinas. <laughs> Di ba sa Pilipinas, sa palengke ka lang, kumpleto na yung mabibili mo, no? Yun ang namimiss ko talaga. Ito, bibili ako ng green peas, panghalo sa igado. Kaya, yun. Nakakamiss talaga yung Pilipinas. Sarap ba? Takala sa palengke, isang ganun ka lang eh, no? Kumpleto na eh, uwi ka na. Tapos kain ka pa sa palengke. Yun ang pinakagusto ko, yung kakain ka sa palengke kasi nandun yung pinakamasarap talaga. Yung palabok nila, yung ano pa ba? Goto, ganyan. Tapos yung lugaw, spaghetti, yan, pansit, yan, masasarap talaga. Kaya yun, bili na nga tayo. Nagugutom tuloy ako. Malamang nagutom din kayo. <laughs> Tara na. Alam mo, may maiisip na naman tayong bilhin dito. Parang eto, wala na kami nito. Diba? <laughs> Ay nako, ganito talaga pag pumasok ka sa store eh, no? Ganito din ba kayo? Ang dami niya naiisip pag uh, pumapasok. Focus, focus tayo, focus. Diba? Naisip ko na naman ang toge. Adik na adik ako sa toge talaga. Gustong gusto ko talaga yung toge. Hindi ko alam kung bakit. <laughs> Ayan, daming gulay oh. Pili na rin tayo ng gulay. Saan yung lagayan ng toge ko? Eh, bili na rin tayo ng gulay talaga. Sitaw. Wala yung sitaw na gusto ko. Yung isa, yung mas maliit. Sa superstore na lang. Ano pa ba? Ayun, ampalaya. Ito talaga kailangan bilhin to. Ampalaya. Bili na rin pala ako ng atay. Kuha tayong toge. Ayun. Namimiss ko kasi yung ano, alam mo yung sa ano, sa gilid kasi ng T U P. Nag-aaral kasi ako sa Adamson, yan. Shoutout sa mga taga Adamson dyan, yan, mass communication. <laughs> Shoutout sa inyo. <laughs> Ayun. May kinakainin ako doon, yung side nila, gulay na toge, ang sarap. Kaya yun, talagang paborito ko. Ayun, kuha na tayong toge. Okay na to. Sige. Bili din tayo ng repolyo, Taiwan cabbage. Diba? Daming naisip. <laughs> Green peas lang. Hanapin na nga natin yung green peas.
Gaya na natin ang igado. Yo. Yan. Uy, Dylan. Yan, ayos na. Ayan, okay na. Dito mamaya yung ano eh. Tropang loblo. Yan. <laughs> Oh, nakaluto na tatlo. Chicken pa. Okay na. Potluck naman. Yeah, yun. Hindi ko na na-vlog. Na busy. Family.
Mm.
Ayan na.
Yeah.
Kain.
Yeah. Kain tayo.
<laughs>
Yeah, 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 yeah. Video.
Kain, kain, kain. Yan.
Ito na yung milk sa taas.
Kain tayo.
Kain, yun.
Kain, kain. Thank you, Mark.
Thank you, Kuya Mark.
Ah, ano to? Pre-birthday.
Sir Mark.
Sir Mark. <laughs>
Pwede pong pasali sa podcast niyo. Pag...
Oh, saan? Sali ka?
Sali po ako, sir.
Oh, sige.
Ayan, si Alan yan eh.
Marami akong army.
Yeah. <laughs> Ang Alit Family ang susunod na guest.
Yeah.
Wow.
Introduce mo na lang.
I-introduce ko na.
Mm, presenting.
Presenting. Nasaan na yung ano mo, pandesal?
Presenting Sir Mike. Ayan o.
Wow.
Tikman mo ang pandesal namin.
Ang pandesal.
Pang ano lang yan, special occasion.
Bawal tumidila ng pandesal.
Nasaan na yung mga bata? Tinawag na natin ha.
Hindi lumabas yung mga bata.
Uy.
Try mo kung pasado yung pandesal namin.
Wala bang ano nito? May iwan?
Ayun pa, oh,
<laughs>
Phone number.
Ano yan, ano yan, contact number?
Kain. Yun oh. Umuusok pa ang pansit oh.
Bagong luto.
Ay, nasa na yung...
Yun oh, nag-live oh. Ba?
Sabi ko, hindi ako yan. Sabi ko, sabi ko, hindi na ako sasama sa inyo.
Arturo T V ate.
Ha?
I-video mo ro sa mga Sharon Cuneta, oh.
Ayan na, Sharon. Sharon. Wow!
Start ko lang sakyan.
Kayo, may gusto ba?
Oh.
Ay, Sharon pa daw.
May nagsasharon pa doon.
Ay,
May nagsasharon pa doon.
Diba?
Uy, hindi akin to!
Ready na siya magluto tomorrow.
Grabe naman kayo kay
Tayo. Oreo ba yun? Or,
Yan, dahil nagtutunaw na, kailangan natin mag-blizzard.
ayun.
Sila, sila nila.
Ah, mint Oreo pala.
Thank you, Grill and Chill. How may I help you?
Uh, Blizzard.
What size and flavor?
A large uh, mint Oreo.
Large mint Oreo blizzards, anything else?
Uh, that's it.
Okay, awesome. I'll have that all for you at the window.
Thank you.
Ano? Nag awesome.
Sabi sila, awesome.
Pagka-Canadian awesome eh. Pag, minsan nga magaganon ako.
Pag Filipino, okay.
Awesome. Nagtutunaw na kasi oh. Parang ano na. Parang feels like Baguio. Wow.
Wow.
Yung eight dollars na pala yung Blizzard.
Plus tax.
<laughs> Mahal na rin, no? Large kasi, large. Itataob pa yan sa'yo eh. Toink. Papakita ko sa inyo mamaya. Thank you. Ayan, ginaganto to. Wow, mayaman.
Sabi na to.
Biglang natapon. <laughs> Bakit kaya ginaganon? Sino?
Pakita niya sa'yo na matigas talaga siya.
Na, na matigas siya? Ganon?
Mm.
Ayun, Starbucks oh. Shout out ha sa kila ano, kila Nash. Yan. Starbucks. May Starbucks dito. Pero hindi kami masyadong pumupunta. Medyo mahal kasi ang kape dyan.
Hindi ka naman nagkakape.
Tsaka hindi ako nagkakape.
Si Lian lang naman ang gusto.
Oh, si Lian lang ng, ano, alam mo naman, mga trending.
Pero, pero hindi niya alam kung ano yung orderin niya.
Oh, trending, trending sa kabataan, di ba? Ayun. Maghuhugas lang ako, magwiwisik. Kahit madudumihan, tatanggalin ko lang yung ano, konti.
Saan?
Ayan. Dun. Ikot tayo. Ayan. Dito kami sa car wash ngayon. Hop! May laman na ng five dollars. Hop. Gagamitin natin pang car wash. Ayan. Ano lang, mga two dollars lang, wisik lang. Hindi ko.
Dito dollars ako dito.
Meron ka ba dyan? Diba? Mga tip? Oo, oh, ito tip din, diba? Sa Tim Hortons. Ganun lang ang buhay.
Kaya nga.
Ano lang. Tipid-tipid lang. Tapos, diskarte-diskarte pagka ano, para kumita. Eh, ganun talaga eh. Ma...
One dollar, one dollar ko.
Oh, tag one dollar. Kailangan natin ano, kumita ng ano, uh, konti para ano, meron tayo pang gastos sa ano, summer, 'di ba? May panggala tayo sa ano, sa B C, 'di ba? Mga taga B C diyan ha. Abangan nyo kami eh. Pupunta kami sa inyo. Magwiwisik lang tayo, two dollars lang. Tanggal lang ng konting dumi. Ayan. Madudumihan naman ng ulito pero syempre babiyahe tayo mamaya. Ayan. At least medyo presentable naman ng konti. Tara.
Okay na, okay na. three dollars.
Three dollars din.
<laughs> Hindi ko nahabol. Kailangan mabilis ka eh. Okay.
One minute sa isang ano, one dollar.
Ah, one minute.
Mm-mm.
Ayan. Bali, dalawang rinse. Bali, isang soap na may rinse. Tapos isang rinse. Tapos kalahating rinse na may spot free. three dollars. <laughs> Pero kailangan mabilis ka kumilos. Dudumi rin naman to pero siyempre at least yung mga <laughs> dumi talaga na yung matitigas, matanggal. Yan. Pa.
Papatuyo ba yan?
Ha?
Papatuyo.
Yung iba pinupunasan pero dudumi din naman yan eh. Ayun, tara. Ayun tayo.
Ang daming U-Haul dito.
Oh, pwede kang umarkila dyan. Yan, oh, ganyan. Pag maglilipat ka, dyan mo pipick upin.
Ah, ito yung sinasabing Heritage Church.
Hmm, yan. Bakit?
Dito ata yung birthday.
Saan? Birthday nino?
Yung kay birthday ni kaklase ni Lian.
Ah, dyan daw gaganapin?
Mm-mm.
Debo?
Ewan ko.
Mayomon, Heritage. Malaki yan, di ba? Dyan yung kila ano dati. Dito tayo dadaan sa mga walang masyadong talsik.
Ito yung pambahay dito, no?
Kasi trenta lang dito.
Ito may, ito may mga number nila, oh. Maganda.
Hmm. Meron ba kayong alam kung saan nabibilihan ng magandang number ng bahay? Kasi yung bahay ng number ang bahay namin eh.
Hindi nakikita.
<laughs> Hindi nakikita, itim yung binili ko eh. Tingin na ako sa Amazon pero duda ako eh. P D Day, no school, March eleven. Ayan oh.
Saan ba to? Centennial.
Centennial. Ano to? Northwest to, itong lugar na to. Kami kasi Northeast.
And School Zone.
Sakto, mag-aalas singko na. May tape kami mamaya ng ano, ng Spot Pinoy. Yan, may interview kami. Bago, abangan nyo.
Para marami rin putik dito, oh.
<laughs> Kaya nga. Kailangan kasi ma-maintain ko siya ng konti lang ng dumi para naman pag nag-over ako mamaya, hindi naman masyadong dumi-dumi. Kasi lalamig yung mamayang gabi, di ba? Eh titigas na rin yung mga yelo, yung mga tubig na yan dyan mamaya.
Tatawid.
Oh, tatawid.
Hindi.
Hindi. Dito kahit feeling mo na tatawid siya o hindi, kailangan tumigil ka eh.
Ayun oh, may talsik. Sasakyan.
Tapos yung kanina, ginaya yung sa akin eh. Yung katulad sa akin, talsikan ako ng ganun ka buong sasakyan. <laughs> Sayang yung three dollars.
<laughs> Sayang three dollars. Ayun, ang ganda ng bahay niyo. Kasi wala yung kanyang ano.
Yun. <laughs> Umulan kanina. Ayan. Pahinga lang tayo ng isang oras. Galing tayo sa trabaho. Susundo tayo sa airport ngayon. May bagong dating ah, subscriber natin. Ayan, sunduin natin. Tapos may kasama tayong kaibigan natin na nag-u-Uber. Ayan. Si J C. Ayan, kasama natin siya nag-u-Uber. Bali, yun. Kasi maraming bagahe. Siyam yata yung bagahe yung bubuhatin. Kaya yun. Kontrata na lang. Kinontrata na yung ano, susundo. Kami na ang susundo. Kaysa kumuha dun sa airport. Kasi sa airport, di ba, minsan, ano, pagka dating ng mga pasahero, sabay-sabay yun, baka wala makuha. At least ngayon, sure ball, yan. Na may susundo sa kanila. Kaya kung may parating din kayo, yan, kontakan nyo kami. Kung wala kaming pasok yan, mga hapon, wala kaming pasok. Kung ang dating nyo ay hapon at gabi, pwede namin kayo masundo. Meron tayong van. Ay, hindi van. X L yun eh. Ah, malaki. Malaki yung sasakyan. Kasya yung mga bagahe, pwede rin dito sa sasakyan. Kaya pwede namin kayong sunduin. Kaya yun. Tara, punta tayo sa airport. Yung, late na yata ako. <laughs> Late na yata kami. Dito na ako sa airport.
Hi everyone, we are in Regina Airport.
Yun, oh.
Ay, Tagalog ba ito? Sorry.
<laughs> Tagalog, Tagalog.
Hindi ako magaling mag-Tagalog, Bisaya ako.
Ah, Bisaya, ayan.
But pero tata tatry ko.
Ayan.
<laughs> So welcome po, nandito tayo sa Regina Airport.
<laughs> Yun.
Ang napakagandang Regina Airport. Ang laki ng iyong pagmamahal.
Ayan.
<laughs> So right now, we, mahirap pa yan.
<laughs> Vlogger.
<laughs> Nasa ano tayo?
Ayan na sila.
Nasa ano yung tanggapan? <laughs>
<laughs> Sa arrival.
Arrival, ano yun? Um, tanggapan nga. <laughs>
Bayad tayong parking. Huh? Saan yung coins? Ay! Ayun. Kinabahan naman ako. Ayan. Yun oh. Parang wala lang. Start na ng buhay Canada nila.
Swerte nila, wala masyadong snow. Pa-spring na. <laughs> Malamig ba? Malamig, pre? Malamig si ano? <laughs> Si...
Malamig na daw.
Malamig na? Nako!
Summer pa ito ngayon.
Sa swerte nyo, swerte nyo. <laughs> Special. You know.
Ah, ah, sige.
<laughs>
Four zero. Daan na lang muna kayo doon.
Yung mga parating ng Regina, alam nyo na. Ayan. Sa akin naman yung iba. Yun, convoy na lang. Yun, oh.
Hintayin na natin kung...
Ni-develop pa dun, oh. Dun, oh. Dun.
Oh, daming bahay dyan na ano eh.
Ay, Costco na ba yan? Hindi pa.
Oh, Costco na yan. Yung...
Isang diretso dyan.
Ah, uh, Sunday na ano. Parang
Dito yata ako.
Oo. Duplex, oh.
Ilang minutes yata.
Dalawa, dalawa daw.
dalawa.
Sa taas.
Oh, nasa four hundred. Ano?
Two story siya, pero magkatabi. Parang ito lang yung division ng
Ayan. four hundred twenty daw. Dati daw three fifty lang, no?
oh, twenty twenty-one nung pandemic.
Yung pandemic siguro.
Oo. <laughs> Kala ko sino bumusina sa akin. Eh. Uwian na naman. Yan. Oh, no? Bukas. Iwanan kong bukas. Ay, may kinuha nga pala akong pera kanina. Ayan. Nandun tayo kay Lian. Tapos, yun. Iba na yung ano ngayon, ah, temperature. Pag umuulan ngayon, umuulan. Tapos sa kalsada, medyo delikado, madulas kasi nagpe-freezing rain. Ayan. Hindi na ako nakapag-vlog ka ano, kahapon, yung pagsundo namin. Marami ng ano eh. Maraming ganap yun. Tapos bumaba ako dun sa tinirhan nila yan. Okay naman, okay. Uh, at least bago yung bahay na ano, na titirahan nila, bago yung basement yan. Kaya yun. Pagka ano, pagka parating kayo, kaya walang susundo sa inyo, yun. Message lang kayo pagka wala kaming pasok, pwede namin kayong ano, sunduin. Kasi kaysa kumuha kayo ng Uber, di ba? Para sure. Yun, uwi na tayo. Sundo, uwi, pahinga, then pagka trip bumiyahe ng Uber mamayang gabi, Biyahe tayo. Mga tatlong biyahe pag tumunog yan. O kaya dalawa yan. Para lang ano, panggasgas lang, di ba? <laughs> Sayang din eh. Yung last week ko, kumita ako ng one hundred forty-five. Di ba? Pag ganun-ganun lang, one hundred forty-five. Kaya yun. Sabihin mo, gasolina doon, mga thirty, di ba? Kahit sabihin mo thirty, di ba? Okay na. Meron kang mga one fifteen plus yung tip, di ba? Na cash. Mga one twenty. Okay na rin. Pang ano, gala-gala, pang kain-kain, di ba? Yun. At least, at least makakatulong yun. Yun. Kaysa kunin mo pa sa sahod mo, di ba? Yun ang maganda. Kaya yun, uwi na tayo. Ay, hindi pala uwi. <laughs> Susundin natin si Lian yun. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat kayo. Huwag niyo kalimutan, Spot Pinoy. Spot Pinoy. Yan. Huwag niyo kakalimutan. Yan. Kasama ko si Rice and Ina. Ayan. Maraming salamat. Sana suportahan niyo. Ingat.